Nakakulong na yung mag-asawang itinuturong nasa likod ng mga video na nagpapakita ng pagmamalupit sa mga hayop. Ang tawag po doon ay crush videos. Patong-patong na kaso ang kinakaharap nila ngayon dahil bukod sa napakaraming video na ginawa nila, mga menor de edad pa pala ang ipinakitang nagmamaltrato sa mga hayop. Nakatutok si Mariz Umali.
Natatandaan niyo pa ba ang mga kakilakilabot na litrato at videong ito? Mga walang kalaban-labang mga hayop na sinasaktan at minamaltrato. May tila dinudurog ng takong na stiletos. May tinatapakan hanggang sa masuka o lumuwa ang mata ng hayop. May pinuputulan ng tenga. May pinaplantsa. Mayroon ding binabalatan ng buhay at saka sinusunog. Ang nasa likod umano ng video na walang habas na pangmamaltrato sa mga hayop na sina Vicente at Dorma Ridon noong Agosto ng isang taon pa na aresto. Pero nakalaya matapos magpiyansa sa kasong child abuse at animal cruelty na isinampalaban sa kanila. Ngayon nasa piitan na ang mag-asawang Ridon matapos sampahan ng Department of Justice ng dagdag na kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act, Child Abuse at Violation of Wildlife Protection and Conservation Act nitong Mayo. Lubos na natuwa ang People for the Ethical Treatment of Animals o PETA na nanguna sa paglalantad ng karahasan sa mga hayop.
If they hurt or abuse animals, they will be prosecuted and they will be put, to j- put in jail. Cruelty to animals will not be tolerated. We are going to push this to ensure that they are punished to the fullest, fullest extent of the law.
Isang taon ding inimbestigahan ng N B I ang mag-asawa matapos ipagbigay alam ng PETA sa mga otoridad. May patong pa sila sa ulo na one hundred thousand pesos. Hindi lang kasi isa kundi napakaraming crush video na nagpapakita ng karahasan sa hayop ang kanila umanong ginawa. At mga babaeng menor de edad lang ang pinapakitang gumagawa ng pangmamaltrato sa hayop. Ikinatuwa ng PETA naging aksyon ng D O J. Mas maalam na raw ngayon ang mga Pinoy sa pangangalaga ng hayop.
People have to be better educated uh, with the law so that they too can report cases when they see animals being hurt, and they will take action then. People need to be aware that they can file cases with the city prosecutor. We'd also like to see increased fines and heavier penalties for people who hurt animals.
Sa ngayon kasi nasa two thousand hanggang four thousand pesos lamang ang piyansa ng sino mang mahuhuling mananakit sa mga hayop. Payo ng PETA sa publiko, maging mapagmatsyag. Kapag may makitang anumang karahasan sa hayop, ipagbigay alam agad sa pulis o di kaya sa kanilang opisina sa zero nine nine nine, eight eight eight, seven three eight two. Mariz Umali, Nakatutok, twenty-four Oras.